Ngayon ay matutunghayan ninyo ang isang sci-fi film sa taong 2016 na pinamagatang Passengers. Sit back and enjoy the movie. Ang Avalon spaceship ay makikita naglalakbay sa kalawakan patungo sa bagong planeta na kung tawagin ay Homestead 2. Lahat ng kwarto dito ay walang umuukupa at ito ay naglalakbay ng naka-autopilot. Ang 258 na crew pati na rin ang 5,000 pasahero ay in hibernation. Ang spaceship ay hindi inaasang napadaan sa isang asteroid belt na nagdulot ng matinding pinsala at pagmalfunction ng system nito. Gamit ang auto-repair, ang ship ay kinumpuni ang mga sira ngunit isang hibernation pod ang biglang nag-activate. Isang pasahero ang nagsimulang magising. Siya ay si Jim Preston, isang mechanical engineer. Ang kanyang pod ay automatic na nagbukas at isang hologram na babae ang nagbigay ng tulong at sinabing 120 years siyang namalagi in hibernation at 4 na buwan na lamang bago sila makarating sa Homestead 2. Doon niya igugugol ang natitirang buwan sa maranyang aspeto ng spaceship. Si Jim ay tumanggap ng instruksyon tungkol sa kanyang ID band, cabin, at mga pangunahing aktibidad bago dumating sa bagong planeta. Pumunta siya sa kanyang kwarto at doon pinainom ng isang fluid na makakatulong sa pag-recover ng kanyang lakas. Siya ay nag-ayos ng sarili at lumabas ng kanyang cabin patungo sa isang kwarto kung saan ang isang hologram ay nagtuturo. Si Jim ay balisa habang ang hologram sa kanyang harapan ay ipinapaliwanag ang kasalukuyang kalagayan ng mundo. Itinaas ni Jim ang kanyang kamay ngunit agad siyang sinabihan ng hologram na pwede lang siyang magtanong sa dulo ng pagtuturo. Pilit ni Jim na itinatanong kung nasaan ang ibang pasahero at kung bakit siya lang ang taong naroon. Na-realize ni Jim na hindi siya kayang sagutin ng hologram at nagsimulang maghanap ng ibang pasahero. Napunta siya sa isang lugar kung saan pwedeng magtipon ang mga tao ngunit bigong makakita ng kahit isang pasahero. Isang hologram na computer ang nag-alok sa kanya ng tulong. Hiniling ni Jim na makipag-usap sa ibang pasahero at pinapunta siya sa isang katiwala ngunit bigong makita ang crew dito. Hiniling niyang makipag-usap sa kapitan ng spaceship. Dali-dali siyang pumunta sa command center ng spaceship kahit na wala siyang access para makapasok sa loob. Sumilip siya sa bintana at nakitang walang kahit na isang crew doon. Siya ay napunta sa obserbatoryo at nalaman na ang spaceship ay 90 years pa ang layo sa Homestead 2. Na-realize ni Jim na masyado siyang maagang nagising at dali-dali nagpadala ng mensahe pabalik sa Earth. Ipinaalam kay Jim na ang mensaheng kanyang ipinadala ay aabutin pa ng 55 years bago makakuha ng sagot. Siya ay pinanghinaan ng loob. Habang siya ay naglalakad, napadaan siya sa isang bar at sorpresang makakita ng isang tao. May napansin siyang kakaiba sa mga ikinikilos nito. Humingi siya ng maiinom at napag-alaman na ang kausap ay isa lamang palang android na nagngangalang Arthur. Pinilit niyang makakuha ng mas maraming impormasyon galing sa android, ngunit nabigo dahil sa limitado lang ang mga sagot nito. Siya ay nagising kinabukasan. Pumunta siya ng kantin at napansin na ang karamihan sa mga menu ay nakareserba para sa mga gold class na pasahero. Kumuha siya ng kape at nagsimula mag-isip kung paano maaayos ang kanyang hibernation pod. Kumuha siya ng mga gamit sa pagkukumpuni at sinimulang ayusin ang pod.
Nagawa niya itong paandarin at dali-daling humiga sa loob, ngunit wala namang nangyari. Sinubukan niyang buksan ang cabin ng mga crew gamit ang mga tools na kanyang nahanap, ngunit bigo siya sa pagbukas nito. Dumarami pa ang nararanasang malfunction sa loob ng spaceship. Paulit-ulit siyang bumabalik sa bar para uminom at kadalasang kausap ang android. Ang android ay nagbigay ng payo at kinumbinsi siyang gamitin ang isa sa mga gold class room at subukang maglibang sa loob ng spaceship. Sinubukan ni Jim ang lahat ng mga restaurant, mga laro, at lahat ng uri ng mapagkakalibangan. Lumilipas ang panahon ay unti-unti siyang pinanghihinaan ng loob at nagiging miserable dahil sa kawalan ng kasama. Isang araw, si Jim ay nalasing. Habang naglalakad sa lugar ng mga hibernation pod, siya ay napadaan sa isang airlock at nakakita ng isang spacesuit. Isinuot niya ang suit at pumunta sa airlock. Itinulak ang lever at isang buton at pinakawalan ang hangin sa loob. Habang nasa labas ng spaceship, siya ay natulala at manghang-mangha sa ganda ng kalawakan. Isinara ang pagkamagnet ng spacesuit at nagpalutang-lutang sa kalawakan. Nakaramdam siya ng labis na kalungkutan at pangungulila. Bumalik siya sa loob ng spaceship at hinubad ang isinuot na spacesuit at agad itong bumalik sa airlock na walang suot na suit. Naisipan niyang magpakamatay sa labis na depresyon. Ngunit nagbago din ang kanyang isip sa mga huling sandali. Tumakbo siya pabalik sa loob at aksidenteng nadulas sa isang bote ng alak. Tumayo at agad na naakit sa isang magandang babae na nakahiga sa loob ng pod. Ito ay si Aurora Lane, isang manunulat mula sa New York. Hinanap niya ang file ni Aurora at nakinig sa mga interview nito. Maya-maya, si Jim ay makikita nakaupo sa tabi ng pod ni Aurora habang pinapanood ang ibang interview nito. Sa loob ng bar, kinuwento niya kay Arthur ang pagkahumaling kay Aurora. Hindi mawala-wala sa kanyang isipan si Aurora at nagsimulang magkaroon ng ideya na gisingin ito. Ipinaalam niya kay Arthur ang kanyang plano. Noong una, siya ay nagpasya laban sa kanyang nararamdaman, ngunit habang tumatagal ay hindi niya na ito mabitawan pa. Hanggang isang araw ay buo na ang kanyang pasya na gisingin si Aurora. Pumunta sa pod ni Aurora at dahan-dahang isinagawa ang plano sa pag-activate nito. Siya ay tumakbo at agad na nagtago sa kanyang kwarto. Ilang sandali pa ang nakalipas, siya ay lumabas at nakita nakatayo si Aurora habang balisa at litong-lito sa mga pangyayari. Sinabi niya rito na sila lang dalawa ang pasaherong gising sa mga oras na yon at dinala sa obserbatoryo upang makita ang kasalukuyang sitwasyon. Sinabi niya ring hindi siya makapasok sa cabin ng crew o sa main command ng spaceship. Biglang nagpanik si Aurora sa kagustuhan nitong makabalik muli sa kanyang pagkakatulog sa loob ng hibernation pod. Ipinaliwanag ni Jim na wala silang kagamitan sa loob ng spaceship na makakatulong upang makabalik sa hibernation at silang dalawa ay stranded na dito. Bumalik si Jim sa bar at nakaramdam ng matinding pagsisisi. Ipinaalam niya kay Arthur na huwag sabihin kay Aurora na siya ang dahilan ng pagkagising nito. Sa sumunod na araw, nagising si Aurora at kinausap ang hologram na computer tungkol sa pagkasira ng kanyang pod. Sinamahan siya ni Jim at sabay na nag-almusal. Nang sila ay umalis, ang hologram na computer ay tuluyan ng nasira. Habang sila ay nasa kantin, napansin ni Aurora na paulit-ulit ang kinakain ni Jim simula pa nang ito'y magising. Binigyan niya ito ng pagkain masarap mula sa gold class menu. Nag-usap sila tungkol sa posibilidad na maayos pang muli ang kani-kanilang mga pod.
Naghanap siya ng mga gamit sa infirmary at nagbasa ng mga dokumento. Pero sa huli ay sinubukan na rin sirain ni Aurora ang pinto ng cabin ng crew. Napansin ni Jim na dumarami pa ang sira sa spaceship. Labis na nangungulila si Aurora sa loob ng spaceship. Siya ay nagsimulang magsulat, tumakbo, at mag-swimming para lang maalis sa kanyang isipan ang trahedyang isinapit. Pumunta siya sa kantin at nagsimulang magtanong tungkol sa buhay ni Jim at kung bakit siya sumama sa ekspedisyon sa ibang planeta. Ipinaliwanag ni Jim ang kagustuhang makilala at magkaroon ng magandang buhay sa bagong planeta. Pumunta sila sa obserbatoryo at doon ibinahagi ni Aurora ang rason kung bakit din siya sumama. Hindi gaya ng ibang pasahero, si Aurora ay mayroong ticket pabalik sa Earth. Ang ideya niya ay makapunta sa Homestead 2, tumira ng isang taon dito at bumalik muli sa Earth. Ito ay upang maging kauna-unahang manunulat na nakagawa ng ganoong bagay at makasulat ng pinakadakilang kwento sa kasaysayan. Unti-unti nang pinanghinaan ng loob si Aurora na sila'y makakaalis pa sa kanilang sitwasyon. Si Jim ay nakaisip ng paraan upang mapasaya si Aurora. Sinama niya si Aurora sa pagsasayaw, panonood ng sine, paglalaro ng basketball at dinala sa kanyang paboritong tambayan at ipinakilala sa android na si Arthur. Si Aurora ay pansamantalang narelax hanggang bumalik muli sa kanyang isipan ang kasalukuyang sitwasyon. Sa labis na pagsisisi, makikitang may hinahandang sorpresa si Jim para sa kanya. Habang naglalakad sa loob ng obserbatoryo, laking gulat ni Aurora nang makita niya ang isang maliit na Chrysler Tower na ginawa ni Jim para sa kanya. Niyaya niyang lumabas si Aurora. Pumunta sila sa bar at nag-date sa isang restaurant habang nagbabahagi ng kwento tungkol sa kani-kanilang mga buhay. Pagkatapos nilang maghapunan, dinala ni Jim si Aurora sa airlock at isinuot ang spacesuit. Sabay na lumabas ang dalawa sa ship. Sa wakas, si Jim ay mayroon ng kasama na pwedeng bahagian ng magagandang karanasan. Pinatay ni Jim ang magnet ng kanilang mga spacesuit at sabay na nagpalutang-lutang sa kalawakan. Kaagad silang naghalikan pagkabalik sa loob. Bumalik sa cabin at doon ay nagsiping. Pagkatapos nito ay nagsimula na silang mamuhay na parang mag-asawa. Sabay na tumakbo, sabay na kumain at magkasama na sa pagtulog. Ginalugad ni Jim ang spaceship at nahanap ang hydroponics bay. Sinurpresa niya si Aurora ng rosas na bulaklak. Isang araw, ang spaceship ay napadaan sa isang red giant at dali-daling pumunta ang dalawa sa obserbatoryo para makita ito. Sa kaarawan ni Aurora, silang dalawa ay nagdiwang sa magandang restaurant pati na rin sa paboritong bar. Pumunta saglit si Jim sa banyo at hinanda ang ginawang singsing para kay Aurora. Habang si Aurora naman ay nanatili at naiwang kausap si Arthur sa loob ng bar. Aksidenteng naisabi ni Arthur na matagal nang pinagplanuhan ni Jim ang paggising dito. Walang kamalay-malay ang android na nailathala na nito ang sikreto ni Jim. Kinumpronta niya si Jim pagkabalik nito sa bar. Galit na galit itong lumabas at hindi makapaniwala sa nagawang kasalanan ni Jim. Bumalik si Jim sa kanyang kwarto at doon ay naabutang wala na ang mga gamit ni Aurora. Pinuntahan niya ito sa kantin ngunit bigla itong umalis nang siya'y sandaling magsalita. Isang gabi, pinuntahan ni Aurora si Jim sa kwarto at biglang pinagsusuntok at pinagsisipa na halos mapatay na sa sobrang galit. Kinausap ni Jim si Aurora gamit ang mikropono ng spaceship. Humingi siya ng tawad at ipinaliwanag ang dahilan ng kanyang nagawang kasalanan. Sinabi niyang nahulog ang loob niya rito noong una pa lang itong makita. Subalit galit na galit na sumagot si Aurora at sinabing wala na siyang pakialam sa mga pinagsasabi ni Jim. Isang gabi, habang si Jim ay nasa loob ng cabin, isa na namang malfunction ang nangyari.
Ang kanilang sinasakyang spaceship ay humaharap sa critical na error at ang main command ay biglang nagsara. Kinalaunan, si Jim ay sumakay ng elevator at bigla itong nasira. Si Aurora ay naglalakad sa isang bahagi ng spaceship kung saan niya nakita ang itinanim na puno ni Jim. Pumunta siya sa kantin kung saan ang dispenser naman ng pagkain ang biglang nasira. Bigla nilang narinig ang boses ng isa sa mga chief ng spaceship. Parehong napatakbo sila Jim at Aurora sa lugar kung saan naroon si Chief Mancuso. Nagpakilala sila at kinuwento ang kanilang sitwasyon. Hindi makapaniwala si Mancuso sa pagkasira ng kanilang mga hibernation pod. Dinala sila ni Chief Mancuso sa main command at may nadiskubring mali sa system ng spaceship. Habang sila ay papalabas, isang robot ang muntik nang mahulog sa kanilang mga ulo. Sinabi nila kay Mancuso na ang pagmalfunction ay madalas nang mangyari. Pinakita nito sa kanila kung paano mangolekta ng mga datos. Sinamahan ni Jim si Mancuso sa pagsuri ng kanilang hibernation pod. Nalaman ni Mancuso na ang pagkasira ng pod ni Aurora ay sinadya ni Jim. Habang sinusuri ang mga nakolektang datos ay biglang dumating si Aurora at pinag-usapan ang ginawang pagsira sa kanyang pod. Biglang nahilo si Mancuso dulot ng matagal na pagkakahimbing kaya ito ay saglit munang magpapahinga. Ngunit bigla itong umubo ng dugo pagkalabas nito. Hindi makatulog ng gabing yon si Aurora kaya ito ay nagpasyang lumangoy nang biglang nawala ng gravity ang buong ship. Nagsimula itong malunod habang gumagalaw ang tubig sa paligid. Nag-reset ang gravity drive at muntik nang hindi makalabas ng buhay si Aurora. Nag-aalalang tumakbo sila Jim at Aurora habang hinahanap si Mancuso. Unti-unting natuklasan ng tatlo kung ano ang dahilan ng pagkasira. Nalaman ni Mancuso kung ano ang nangyari 2 taon na ang nakalilipas at kung saang parte ng system ang merong malaking sira. Biglang hinimatay si Mancuso at dinala ito sa infirmary. Siya ay nag-aagaw buhay at wala ng lunas para mapahaba pa ang kanyang natitirang oras. Silang tatlo ay nagkita sa obserbatoryo kung saan ibinigay ni Mancuso kay Jim ang ID bracelet at sinabing ayusin ang spaceship. Kaagad itong binawian ng buhay. Biglang nagbago sa nakakaalarmang kulay ang mga ilaw at nagsimulang umalog ang buong spaceship. Hiningi ni Jim ang tulong ni Aurora at tumakbo ang dalawa papuntang engineering, ngunit isa na namang error ang nangyari sa gravity drive. Ang android na si Arthur ay nagsimulang mag-malfunction kaya agad itong dineactivate ni Jim. Nakarating sila sa engineering at sinimulang hanapin ang problema. Nahanap nila ang sira sa loob ng power plant. Habang binubuksan nila ang pintuan ay bigla nitong nahigop papasok si Aurora. Ang meteor na tumama 2 taon na ang nakalilipas ay nagdulot ng malaking butas sa loob. Nahigop din ito si Jim pero humawak siya ng mahigpit sa pintuan. Agad nilang tinakpan ang butas. Doon nila nakita na hindi lang iisa ang butas sa pinsala ng meteor. Sinundan nila ang butas at nakita ang malaking pinsala nito sa reactor. Sa palagay ni Jim ay kaya niya pa itong maayos kung makakahanap lang siya ng kapalit na bahagi para dito. Nakahanap sila ng pamalit sa bahaging nasira. Pero ang proseso sa pagpapalamig ng reactor ay hindi pa rin gumana. Manual nila itong ginawa ngunit di pa rin ito gumana. Na-realize ni Jim na kailangan niyang buksan ang pinto ng vent sa labas ng ship para mapalamig ang reactor. Pumunta sila sa airlock at ibinigay kay Aurora ang bracelet ni Mancuso kung sakaling hindi man siya makabalik ng buhay.
Tinulungan ni Aurora si Jim sa pagsuot ng spacesuit at sinabing bumalik dahil hindi niya kayang mabuhay na mag-isa. Bumalik si Aurora sa loob ng reactor kung saan ang temperatura ay umabot na sa kritikal na level. Isang bolt ang tumalsik at bumaon sa braso ni Aurora habang si Jim naman ay malapit nang makarating sa labas ng vent. Tumaas pa ang temperatura sa loob ng reaktor habang si Jim naman ay sinusubukang i-bypass ang pintuan ng vent para mabuksan ito. Kanyang napagtanto na kailangan niyang hawakan ng matagal ang pintuan para makalabas ang mainit na hangin mula sa reaktor. Hindi sumang-ayon sa plano si Aurora dahil ikakapahamak niya ito. Sinabi ni Jim na ito lang ang paraan upang mailigtas ang mga taong nakasakay sa loob. Wala nang nagawa pa si Aurora at sinimulan ang pagpapalabas ng mainit na temperatura sa reaktor. Matagumpay nilang nagawa ang proseso, ngunit ang init na dala ng reaktor ay naitulak si Jim papalayo sa kalawakan at nagdulot ng pagkaputol ng lubid nito. Unti-unting bumababa ang temperatura sa loob ng suit ni Jim. Nagmamadaling tumakbo si Aurora kung saan naroon ang isa pang spacesuit. Humingi ulit ng tawad si Jim sa nagawa nitong kasalanan. Agad na isinuot ang suit at lumipad palabas para kunin si Jim. Ngunit ang lubid sa kanyang spacesuit ay hindi aabot kay Jim. Nahila siya pabalik ngunit maswerte nitong nahawakan ang lubid ng walang buhay na si Jim at nagawang hilahin papasok ng spaceship. Agad niya itong dinala sa infirmary only to find out na patay na ito. Naalala niya ang bracelet ni Mancuso at ginamit upang mai-override ang medical protocol ng pod. Matagumpay na naibalik ang buhay ni Jim. Niyakap niya ito at pinatawad sa mga nagawang kasalanan. Inayos nila ang android na si Arthur at binigyan ng wastong libing si Chief Mancuso. Dinala ni Jim si Aurora sa infirmary at sinabing nakahanap siya ng paraan kung paano gamitin ang medical pod bilang isang hibernation pod. Tumanggi ito at piniling makasama ng gising si Jim. Nagpropose si Jim kay Aurora at doon namuhay sa loob ng spaceship. 88 years na nakalipas, ang Avalon spaceship ay nakarating na sa planeta ng Homestead 2. Nagising ang mga crew at nabigla sa hindi inaasahang kalagayan ng spaceship. Nag-iwan ng isang mensahe si Aurora at kinuwento ang buhay na meron sila ni Jim sa loob habang silang lahat ay natutulog.